Araw, guys, ay nagulat kami ni Ivy at hindi namin akalain na makaambak na pala itong aming mga baktin. Kaya naman nakabuhi sila at sobrang tuwang-tuwa at talagang natutuwa rin kami dahil sobrang lalaki na ng aming mga baktin. Kaya tara, samahan nyo kami. Pero bago ang lahat, guys, ito muna yung mga pangyayari. Talagang nakita nyo, nakabuhi yung aming baktin at naglisod ako pagdakop dahil napakaliksi at napakakusgan nila. As you can see naman, guys, hindi ko talaga alam kung matutuwa ba ako o magagalit ako dito sa mga baktin na to dahil ang lalakas tumakbo at naglapok-lapok pa talaga dito sa kalapukan dahil napakaulan dito sa amin. At sa puntong ito, guys, naglibog na talaga ako kung paano ko to dakpin itong mga baboy na to dahil aniliksi at ang lalakas talaga tumakbo. Naku, talagang nalilisudan ako. Kaya naman kinorner ko na sila at binutang ko na sa nanay nila at sobrang nakakatuwa lang dahil ang laki na ng katawan ng baktin na to. Alam nyo ba, guys, hindi ko talaga akalain na ganito pala kalaki yung aking mga baktin at 22 days old pa lang to. Pero naku, napakabigat na at nililisudan ako sa pag-alsa nila. As you can see naman, guys, talagang nakabuhi yung dalawa kaya naman inalsa ko at napaka-hybrid naman talaga ng katawan ng baktin namin at sobrang nakakatuwa lang, napakaswerte talaga ng makapalit nito. As you can see naman, guys, parang kailan lang talaga ito yung mga katawan ng aming baktin nung bago pa sila inanak. Talagang hindi namin ma-imagine na napakaliit pa nila. Pero dahil dito sa early wean na binabahog ko sa kanila, ay naku, napakabilis naman talaga nila lumaki. Oo, minsan nga lang sila kumakain pero naku, kapag kumain naman sila ay parang sumisigla yung kanilang katawan. As you can see naman, guys, nag-aaway na nga yung aming mga baktin, hindi na mapigilan. At alam nyo ba, guys, simula nung nagbababuyan kami ni Ivy, ngayon lang namin naisip na pwede na palang pakainin yung mga baktin na 10 days old pa. Kaya naman ito yung resulta sa kanilang katawan. Napakaganda talaga at napakalusog pa. Kaya kayo, kung may baboy kayo, naku, pakainin nyo na kapag 10 days old. Naku, talagang makikita nyo yung resulta ng kanilang katawan. At dahil dito sa binabahog namin na early wean, at kung nakikita nyo naman si Ivy, guys, sobrang nalilingaw talaga siya magbahog dito sa aming mga baktin dahil talagang sinisimhot lang nila. Pero naku, pag nakita nyo yung katawan nila, kung nakikita nyo, guys, talagang napakaganda na. At sobrang nagpapasalamat rin talaga kami ni Ivy dahil napakaganda yung mga katawan ng aming mga baktin at hindi kami nagmamahay na nagawa kami ng mga anay. Tapos you can see naman si Ivy, guys, hindi niya talaga ma-explain kung gaano siya kasaya ngayon. At isa rin sa kaganahan namin ni Ivy dito sa anay namin dahil napakagaling talaga mag-alaga ng kaniyang mga baktin. Naku, napakabait pa. Tapos you can see naman dito, guys, meron din kaming anay na mga nakay ngayong 28, dalawa sila. Naku, talagang ito yung mga anay na pinakauna namin. Sana manganganak sila ng marami. At hanggang dito na lang kami, guys. At kung ganahan ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and share para mas marami pa tayong lingaw. Thank you and God bless you all. Mabuhay kang lahat dyan, mga idol, hanggat gusto nyo.
So ayun guys, bago matapos ang video na to, meron pa rin tayong PHP Games. At dito ay napakadali lang talagang manalo, guys. At kung gusto nyo manalo, nasa comment section nyo lang yung link. At alam nyo ba guys, lahat ng mag-register dito ay mamimili kami ni Ivy ng mabibigyan namin ng 5 cash G. Kaya ikaw, ano pang hinihintay mo? Mag-register ka na dito sa PHP Games. At ito guys, tuturuan ko kayo kung paano maglaro. Tara! Ito yung isa sa pinakapaborito kong laro, guys. Ito ang Super Ace dahil dito ako palaging pumapaldo at palaging nananalo. So dito guys, mag-bet tayo ng 500 pesos at autoplay natin para madali. 3,600 guys! Ayun na guys, oh, ilang spin lang nanalo tayo ng 3,600 at ganyan lang kadaling manalo dito sa PHP Games. Kaya ano pang hinihintay mo guys, mag-register na kung gusto kang manalo at gusto kang pumaldo ng ganito.